Yan guys, yaon kita digdi sa dagat naman. Makita kaan, makita kin silot. Pahiling ko man saindo kung paano pagkua ning silot. Yan guys, kung paano kan pagkua. Kaipuhan dyan may martilyo ka. Kung pwede, pansinsil na dagos. Madali sana man guys pagkua kaan kung lataw ang sayaon sa gapo. Yan sa gilid guys yung mga gapo. Gasang. Madali sana guys kung lataw. Kakupo sana sa ano, pero kung yaon sa mga corals, dai ta pwedeng kuhanon ta maraot ang corals. Kaya nagdara ko martilyo saka sinsil. Yaon sana man sa babaw. Oh. Siram an pigkakan guys na hilaw. Kuyan pati an, makubol. Iyo, matagas pati an mag, ano. Basta, yun na ito. Malatok. Yan o. Yan, nag-aapod na silot. Yan. Arog an mga guys na ko man pigkua so yaon sa gilid kin mga corals ta maraot ang corals ta. So mga kuyan sana guys, mga yaon sa gilid kin gapo, nakadorokot. Yan. Uran-uran pa kaito kaya medyo piglipot-lipot akong gayo. Yan, yun ang laog ang kanluya. Yan. Ginig-ginigan ko na ta sapa-sapaon ta na, oh. Siram an guys. Siram an tigkakan, lalo kung may sawsawan ka kaan. Isawsaw mo sa dit na suka na may sibuyas, inay pa gayod. Lipot na ako dyan guys, ning puro pauran. Uran kaya ngunyan dyan. Arog kan hapon uran. Pero okay man. At least, di kita nabasa king uran sa irarom king dagat. Di baga na, arog kana guys ang ano, yan, pig-aapod na silot. Kaya, yan. Maraming salamat pala saindo gabos guys sa mga viewers ko dyan. Maraming salamat saindo. Sanang maray. Pero pala yan guys na ano, turutot, paikot ang shell niya. Kaya dapat talaga dyan may martilyo kang dara. Pang ano, pang gahog sa iya. May makuha mo sa laman niya. O yan, hararom pati yan guys. Yaon naman sa kabangan pag ano ka, siking unok. Kaya hararom talaga. Kuya, kuha talaga martilyo. Yan. Iyo ka nang lagaan guys, ang silot na na. Yan guys, sa kuyan ang gilid ning gapo.
Ang mga na, kuyan kan, tigkaraka naman king ano. Dai ka mag-handle na maraot ang corals ta dai ta man tigraot ang coral. So, kuyan sana. So, harong sana king, ano, harong sana king silot ang pigkua ta. Salamat palan saindo, mga masugid na mga viewers ko. Salamat palan saindong maray. Pirmi sana kamong yaon. Yan, sa sunod naman na video. Thank you for watching, guys. Maraming salamat sa inyo lahat.